Ng Mindanao. At meron ditong nakatagong misteryo guys. Meron ditong libingan o sementeryo ng mga NPA. Kaya samahan nyo ko, puntahan ang lugar na yan. At hindi lang ako nag-iisa guys, kaya samahan nyo kami. Maraming salamat. Libingan ng mga NPA. Kaya inilagay ito dito sa napakaliblib guys, para ma-hide. Kaya mga libing yan, mga libing yan dyan. Kasama natin dito. Yan, makina yung kalibing. Dito malibing din. Dito, namin nakalibing din. Lahat daw yan dyan guys, may nakalibing. Yung iba hindi nilalagyan ng nicho or sign ng cross. Gawa nung ano nga, para malihim nila yung mga nakahimlay dito.
Hindi mo mga ay sa taas niya.
So,
Meron pa daw dyan, idol.
wala.
Wala, idol.
Ano yun? Eh man.
Ano yun, sir?
Yan, himlayan pa rin dyan bro. Ito.
Malawak, malawak na yung sabi na dito, idol.
Oo. Kawawa sila no.
Ito, guys.
Tapos ang libingan nila eh nasa liblib. Ito. May nakahimlay din dito bro. Kawawa man lang yung ano nila, libingan nila bro. Walang lapida.
Wala nga.
Basta na lang nilibing.
Nilibing.
May nakabaon dito bro. Ito din bro. Wala rin lapida. Walang pala pangalan. Okay. Kagubatan to guys na bundok siya. Na ayun pa, puro mga ano yan. Himlayan ng mga NPA. Tara, tara.
Yung naapakan namin guys, ito ngayon layan to.